Mas masarap iputok sa labas o sa loob? Siyempre sa loob, di ba? Sa loob. Pero depende kasi yan guys. Uh, may mga pagkakataon kasi na uh, hindi pa kayo prepare, di ba? Kaya yan, sa labas muna. Pero pag prepare na kayo, mag-asawa na kayo, eh pwede na sa loob, di ba? Pero kung alam niyo na, ang dami kasi ngayon guys na uh, hindi pa prepare, hindi pa handa para uh, magkaroon ng responsibilidad. So no choice talaga kayo guys. Ilabas nyo muna yan, sa labas nyo muna yan iputok, huwag nyo, huwag nyo muna sa loob kasi uh, baka mabuntis yung girlfriend mo niyan. <laughs> Diba? Ingat-ingat kayo guys. Pero kung tatanungin nyo ako guys kung saan mas masarap, sa labas o sa loob, guys, sa loob talaga, syempre. Kahit yung mga babae, pag tinanat- tinatanong ninyo guys, siyempre yung sasagutin nila yung sa loob. Kasi meron akong naka- nakausap na babae guys na sobrang sarap daw yung pakiramdam nila kapag doon sa loob pinuputok. So, syempre ganun din yung mga lalaki guys. Kasi kakaibang feelings yun guys eh. Kakaibang ano yun eh. Parang, alam nyo yun, kapag naiputok mo na sa loob, parang, alam mo yun, sobrang sarap na parang tanggal yung problema mo, di ba?